Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video. I think kasi usong-uso ito ngayon, si Sara Duterte sa front page at hindi na rin tinitigilan ng mga tao, ng mga vloggers at saka ng mga live stream media. Ito is tungkol dun sa pag-deny niya sa pagiging magkaibigan nila ni Ferdinand Marcos Jr. Totoo nga naman yun eh. Kasi kung <clears throat> recently lang kayo nagkasama, nagkasama lang kayo sa trabaho, hindi natin maituturing ang isang taong kaibigan. Tama naman eh, minsan habang tumatagal ang issue, lalo akong nag-a-admire dito kay Sara Duterte sa tibay ng loob niya, sa paninindigan niya, sa mga sinasabi niya, at sa mga kawalang hiyaang ginagawa niya. Nakaka-inspire po talaga kahit papaano kasi meron siyang sariling salita, meron siyang paninindigan.
Yan, hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
Totoo nga naman kasi, kung running mate lang kayo, magkasama lang kayo sa campaign, hindi naman talaga kayo magkaibigan. Kasi ang magkaibigan kasi marami ng pinagdaanan yan eh. Nagtulong na kayo sa hirap at ginhawa, kunyari mag-classmate kayo, nagkaroon na kayo ng something na ginawa, like nag-cheat ng sabay, may ginawa kayong sabay sa project o kung ano-ano pa. Meron na kayong pinagsamahan, ganun yung magkaibigan. Pero kung nagkakilala lang kayo, ang ibig sabihin doon, magkakilala lang kayo, acquaintance lang kayo. May point naman kasi si Sara Duterte. Si PBBM lang naman ang nagsasabi na magkaibigan sila. Pero hindi siya tinuturing na kaibigan ni Sara. Which is true naman eh. Hindi naman talaga sila magkaibigan. Recently lang sila nagkasama. Tama naman yung sinabi niya eh. Hindi talaga sila magkaibigan. Pero hindi niya rin sinabi na magkakilala sila. Pero syempre, alam naman ng taong bayan na magkakilala sila. Kasi vice presidente siya at presidente si Ferdinand Marcos. Pero yung i-deny niya na hindi sila magkaibigan, I think totoo rin yun. I think kailangan natin tanggapin at hindi natin pwedeng sabihin sinungaling si Sara Duterte dahil hindi naman talaga sila magkaibigan. Yun ang para sa akin ha. Kasi yun naman talaga ang totoo eh. So, yun lang, adios.